Walking going to market. There, welcome to N P C. Yan, mamalengke po tayo. Punta tayo sa public market. Bibili lang ng bawang. Yan, dito po ang sakayan. So, let's see kung may jeep na nakaabang. Okay, we are here at Rizal Park. Yeah. And the City Hall. Punta tayo guys ng Abanao Square. Mamamalengke tayo. There. Yan, traffic dito sa Abanao Square. Diyan tayo pupunta guys. Magtataya tayo ng lotto. There. And approaching. So, traffic sa overpass. Ayan na po ang entrance. Diyan tayo papasok. May escalator na po tayo. Yan. There. Solo going up. Dito tayo pupunta. There. Yun po yung pupuntahan natin. Yan po. Baka sakaling manalo. Let's taya-taya na. Okay guys, we're done. Diretso na tayo sa palengke. Going down na tayo sa escalator. Ayan na, going down.
There. Naka-off ang escalator. Going down again to the exit from our left side. There. Ayan na ang Venice Hotel and the Harrison, the Maharlika. Approaching to public market. Dun tayo sa taas sa Black. Black tayo sa black market. Mga flowers. The meat shop. Bilihan ng karne, manok, isda dyan sa looban. Na-approaching na tayo sa black market here at Hilltop, Baguio City. Hindi na ang gulayan, mga seafoods. Wow, ang bangusan. So huge. Ayan, ang black market. Full of vegetable. Hanap tayo guys ng bawang. Ang bagong tayong public market. Ito po guys yung nasunog. There. Another bangus. Mga seafoods. There, hanggang dun. And then the chicken area. Bangus again. Okay, we are here at the black market. Dito sa public market ng Baguio City. There. Ito po guys yung nasunog. Hindi ko alam kung anong taon yun. And guys, ang welcome to Block four relocation ng Black Market Enterprise. Dito tayo bibili ng bawang at sibuyas. So malawak po to guys, malawak. Hanggang doon sa dulo. Huge. <clears throat>
Bawang sibuyas ni sir, kaya?
Ito yung bibili natin, isang kilo for one hundred forty. Okay. Mamili muna tayo guys. Okay, next is sibuyas for eighty pesos, one kilo here at Baguio City Public Market. There. Next is repolyo and umbok. sixty pesos per kilo. Sige. Tagi isang kilo. Tagi isang kilo. Okay guys, we're all done. There. Tapos na po tayo mag-market. Konti lang kasi wala tayong budget. There. Okay guys, pauwi na tayo. Let's go home.
Okay guys, next is may naiwan tayong one hundred. So next, tignan natin kung makabili tayo ng mumurahing coffee cup pangkape na medyo malaki. Let's go see it na. Silipin natin ang kahelerehan nitong dating parking area. Dito kami dati nagpo-park ang ating pamasa pamasadang jeep. Pero ngayon, naging baratilyo. There. Welcome to public market. Yan, lakad-lakad muna tayo habang tumitingin ng bilihan ng baso ng kape dito sa public market. There. And there. Hmm. Mamula-mula ang ating mukha. Dito tayo titingin kung meron o wala. Wala akong makita na. Tingnan natin sa loob. Oh, kung sakaling wala. Wala talaga. O, yan na nga guys. Ito yung ating nabili. Ayan, dalawang piraso for seventy pesos. Wala tayong nabiling coffee cup. Ay, ito pala. Nandito pala. Maliit guys. Parehas ng aking ginagamit. I'm looking for good for three in one na coffee kong pangkape. Kaso maliit siya. There, another public market. And the baratilyo. Ang so, ayan na nga. Saka na tayo bibili ng baso pangkape. Kasi maliliit. Doon na lang tayo bibili sa town. Malapit sa S M o sa Center Mall. Welcome to Public Market. Okay, dito na ang ating sakayan. Ayun, sa baba ng Cebuana. Pera padala. Yan yung building. Ito yung ating sakayan. Baguio Plaza, Saint Patrick, Itugan. There. Abang ulit tayo. Let's go home na.
Nahiya yung dalaga, siyempre.
Ayan nga guys, nakarating na tayo. Ayan, yung sinakyan natin. Welcome home again, Panandaliang Public Market, the Baguio Public Market. There's the dog. There. The N P C yan guys. Nakarating na tayo. And there, and there is mother. Hmm. Okay. Thanks you, thank you, thank you.